Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meron tanong dito ang ating kapatid na si Maisie sixteen. Assalamualaikum Ustad, paano po ba magpalit ng sala? Di ako nakapag-pray ng duhor, asar, maghrib dahil nasa review ako. Pagka-uwi ko ay siya na. Alin po ang uunahin ko? Okay, so hindi po pwede, hindi po pwede na ang inyong uh, sala po ay ganyan na po kadami ang babayaran niyo po. Okay, hindi po pwede na ang inyong sala ay ganyan na po kadami ang inyong babayaran. Pero ganun pa man, kung sakali na ito po ay hindi po sinasadya, ay uh, uunahin nyo po, ayon po sa pananaw po ng karamihan sa ulama, ay uunahin po natin ang nauna po. Kung ano po yung nauna, yun po ang ating uunahin. Halimbawa, hindi ka naka, so, hindi ka napag sa duhor, asar, maghrib. So unahin nyo po yung duhor, and then yung maghrib, then yung isya po. Pero uh, kung yan po ay uh, palagian po ninyong gagawin at ngayon ay alam niyo po, alam niyo na po yung batas, hindi po pwede yan. Uh, magkasalanan po na ganyan na po kadami ang sala na makakalimutan nyo. Dapat magsala po kayo sa takdang oras, magpaalam po kayo dapat, at huwag niyo pong hayaan na matambakan po kayo ng sala at hindi po kayo makapagsala. Malaking kasalanan po yan. So yan lang po. Uh, unahin niyo po yung dapat na mauna, at kung unahin mo naman yung isya, wala pong problema. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.